That is oral defamation. Di ba? Kasi private transaction kasi yun eh.
Oo.
Di ba? Pero pag sinabihan mo yung isang, isang politiko, ang corrupt mo naman, hindi ka marunong gumawa ng batas.
Mm.
Ano bang ginagawa mo dyan? Nagpapalaki ng tiyan sa Kongreso?
Mm.
That is privileged communication. You're just exercising freedom of press and freedom of expression.
Mm.
Privileged communication. So, ibig sabihin, if you are a public official, you are subject to public ridicule. Ibig sabihin doon, kung nasa gobyerno ka, hindi ka dapat balat sibuyas. Kasi pag nasa gobyerno ka, kahit anong panlalait sa'yo, dapat tanggapin mo yan. Kasi pinagkatiwala sa taong bayan ang posisyon mo. Privileged communication, freedom of press, freedom of expression. Magandang topic natin ngayon, Carlo, kasi we, are, we will talk about mga marites, mga chismosa.
Yun. Mm-hmm.
Ano yung criminal liability kung madaldal ka, maingay ka, bungangera ka? Yun yan. Yun ang ibig sabihin ng oral defamation. Bungangera ka, madaldal ka, marites ka. But aside sa oral defamation, may tinatawag din tayong slander of deeds.
Mm.
So, pag-usapan natin yung maya. So, tanong mo, Carlo, isa na yun? Ano yung tinatawag na ano?
Ano yung oral defamation?
Oral defamation. Ang oral defamation under the Philippine Revised Penal Code, Revised Penal Code to, Carlo, ito yung act of speaking. Act of speaking false. False meaning pagsisin, pagsisinungaling. Mm. Or kahit totoo, but malicious in public. Kailangan in public. Directed, when say public, hindi lang kayong dalawa nag-usap.
Mm.
May, naka, may nakarinig na at least isa. Yun yung ibig sabihin ng public.
Mm.
Okay? Directed to a person. Ang purpose is to injure the person's reputation, honor, and dignity. Uh, uh, balikan ko yan, Carlo, ha?
Mm.
Ang oral defamation, it is a criminal act, criminal act to, of speaking, meaning gamit mo ang bunganga mo.
Mm.
Act of speaking, bunganga. Speaking false, meaning pagsisinungaling. You made an allegation to a person, but hindi totoo.
Mm.
Or kahit totoo, but malicious. Ang purpose mo lang, bakit mo sinabi yon, hindi lang kayong dalawa, ha?
Mm.
In public, ibig sabihin, may isang, may, may, may isang tao pa nakarinig. Public ang tawag doon. Ang purpose doon, pahiyain ka, sirain your, yung reputation mo, reputation, honor, and dignity of a person.
Mm.
Yun ang tinatawag na oral defamation.
Ayan. Ah, well, nabanggit nyo rin, Kuya Mark, itong slander of deeds. Ano ba yung kaibahan nito sa oral defamation?
Ang slander of deeds, same purpose, same objective, to injure the person's reputation, honor, and dignity. Mm. But ang pagkakaiba ng slander of deeds, It is a malicious performance of an act.
Hmm.
Performance of an act. Ibig sabihin, hindi bunganga ang ginamit mo. Action ang ginamit mo. Ang purpose same also to injure person's reputation, honor, dignity. Ano yung mga action na ginamit mo? Ano, ano yung Tagalog sa luwaan? Lu, pa, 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 ano to?
Ah, duraan, ganyan.
Duraan. Oh, duraan mo isang tao.
Yan.
In public, duraan mo isang tao. Yan. That is already considered as a slander of deeds because you humiliate the person.
Mm.
You humiliate the person. Hindi mo ginamit ang bunganga mo, action ang ginamit mo.
Mm.
Okay. Ah, hindi naman sinaktan na sobra but may mga konting pananakit.
Mm.
Ang purpose doon is to injure the person's reputation, honor, and dignity. Still, slander of deeds. Ibig sabihin, hindi mo ginamit ang bunganga mo, ginamit mo ang kamay mo, ginamit mo ang any action, performance of an act, maliciously. Ang purpose is to injure person's reputation, honor, and dignity. You can be liable of slander of deeds. Yun yan.
Mm. So sa oral defamation, ah, sa pamamagitan to ng pananalita, Kuya Mark, ang slander deeds ay sa gawa.
Pananalita.
So ano ang mga batas po na nag-govern sa both oral defamation at slander of deeds?
Nakalagay po yan sa Revised Penal Code ng Pilipinas. Of course, may, may mga konting amendment na ito, but still, the Revised Penal Code under Article three hundred fifty-eight and three hundred fifty-nine of the Revised Penal Code. So, ito yung ginagamit na dati, Carlo, lalo na dati na wala pang internet. Kasi ngayon, yung oral defamation, hindi na masyadong pinapansin niya na kaso kasi may bagong kaso na ngayon na mas mabigat, yung tinatawag na cyber libel through uh, under the under cybercrime.
Mm.
But uh, dati kasi wala cybercrime naman kasi wala namang internet nung panahon nineteen forties, nineteen fifties.
Mm.
So, ang common na kaso yung oral defamation, slander of deeds, but this is covered under the Revised Penal Code.
Mm, okay. So, ay, ito rin, ah, Kuya Mark, kasi marami din nagtataka sa ating mga kababayan yun, oral defamation, slander of deeds. Pero ano rin po ba ang pagkakaiba nito sa libel? Yan, Kuya Mark.
Ang, ang libel iba. Ang libel kasi, dalawang kasing libel, Carlo. May tinatawag tayong ordinary libel, may tinatawag tayong cyber libel.
Mm.
So ano pagkakayo? Ano yung ibig sabihin ng libel? Defamation pa rin ng libel. But the defamation of libel is in writing or broadcast. I repeat, ang oral defamation, ang ginamit mo para sirain ang reputation, honor, dignity ng isang tao, bunganga mo.
Mm.
Ibig sabihin, kuwan ka, ah, ano yung bunganga na babae, ano tawag doon?
Ma, ma, bungangera.
Ano? <laughs> Bungangera.
Oo.
Oh, bungangera ka na, na tao. Okay, mga bunga, <laughs> bungangera, palengkera, bungangera, yon. Uh. Bunganga ang ginamit mo. Oral defamation.
But kung hindi bunganga ang ginamit mo, but in writing, sulat mo yung papel, tapos ilagay mo sa newspaper, i-broadcast mo sa radio, mm. ilagay mo sa newspaper, yun, yun ang tinatawag na libel. Mm-hmm. Pero, pag yung mga sinulat mo nakapost sa internet, meaning sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, mga ganon, cyber libel yun.
Mm.
Uh, mas mabigat ang cyber libel. Umabot kasi ng twelve years yan na imprisonment, unlike libel na ordinary, hanggang six years lang. So, ang libel, I repeat, writing or broadcast defamation. Mm-hmm. Ang oral defamation, ginamit mo ang bunganga mo. Oral defamation. But same purpose, to injure the person's reputation, honor, and dignity. Mm-hmm. I repeat ha, honor, reputation, dignity, bunganga ang ginamit mo para sirain ang, ta- ang reputasyon ng isang tao, honor and dignity. Bunganga ang ginamit mo, oral defamation.
Mm.
Through writing, broadcast, libel.
Mm.
But through writing, broadcast, but using internet, cyber libel. Yan ang pagkakaiba.
Mm, ayan. Well, ang uh, libel, Kuya Mark, nabanggit niyo po is in writing. At uh, considered naman to na in action. So anong kapagkakaiba nito sa oral defamation?
Oral defamation and slander of deeds.
Slander of deeds pala yun.
Ah, yes. So ang oral defamation, I repeat, oral defamation, defamation using your bunganga. Mm-hmm. Verbal, speaking, speaking. Okay, you speak something false or malicious against a person, directed to a person in public. Hindi pwedeng kayo dalawa lang. In public, meaning may isang tao nakarinig. Pinapahiya mo siya, may tao at isang tao nakarinig. Ang purpose is to injure the person's reputation, honor, and dignity. So pag may reputasyon ng isang tao, may honor and dignity, tapos papahiyain mo ng ganon, that is already considered oral defamation. Ang slander of deeds, hindi bunganga ang ginamit mo, but performance of an act maliciously. Mm. Performance of an act maliciously, like dinuraan mo isang tao, mm. tinapunan mo ng mga basura just to humiliate a ta- ang tao. Party, birthday party.
Mm.
Nag-inuman kayo ng uh, wine. Di ba mga social wine? Tapos, tinapon mo ang wine sa babae. You're nothing but a second-rated copycat.
Ayun, parang sa pelikula lang, Kuya Mark.
Oh, yan, oh, yan. <laughs> Yan.
<laughs> Oo.
Pak! You're nothing but a second-rated, ano tawag?
Cut. Trying hard.
Try hard copycat.
Copycat.
That is considered slander of deeds.
Mm.
Hindi slander of deeds yung pagsabi niyo mo na, na you're nothing but you're a second-rated copyright, uh, copycat. Hindi. Yung pagtapon mo ng, ng, ng wine sa mukha niya in public, that is slander of deeds.
Ng wine. Mm.
But yung pagsabi mo, oral defamation. You're nothing but a second-rated try hard copycat.
Trying hard.
Oral defamation. Mm. Pagtapon mo ng kape, pagtapon mo ng bino sa kanya or beer or soft drink sa kanya or tubig, tinapon mo sa kanya, Slander of deeds, maliciously performance of an act. Yun yan.
So, plus sinampal mo pa, ganun, defamation, ah, slander of deeds.
Ah, so pagsampal mo, dalawang klase, klase ang sampal. Ano, pagsampal mo, ang purpose, ang purpose mo, saktan siya, mm. physical injury. Mm. Pagsampal mo, ang purpose is pahiyain siya, slander of deeds. So, ibig sabihin, slander of deeds, kasi ang, ang, ang physical injury, depende kasi sa sa injury na nangyari sa mukha niya, kung namaga ba dahil sa lakas ng pagsampal mo, physical injury. Yan. Pero ang purpose mo, kahit konting sampal yan, basta ang purpose mo, pahiyain siya, kasi dami nakakita, gano'n. Ang tawag doon is slander of deeds. Ibig sabihin, ang purpose mo is pahiyain ang isang tao to injure the person's reputation, mm. honor, and dignity. Yan. For example, isang professor. Mm. Estudyante ka. <clears throat> Estudyante ka, ang ginawa mo sa professor mo, na habang nagtuturo ng mathematics, nilapitan mo. Tapos sinampal mo yung professor na yan. Mm. <laughs> Ang hirap ng mathematics, sinampal mo yung <laughs> professor na yan. In public. Mm. That is slander of deeds. Mm. Bakit? Kahit konting sampal lang, kahit konting tapak lang, gano'n lang. Because pinahiya mo ang reputasyon ng isang professor. Professor has a good reputation, but you injure the person's reputation, honor, and dignity through maliciously performance of an act. Mm. Ang tawag doon sa batas is slander of deeds. Meaning, pinahiya mo isang tao gamit ang isang action. Action. Mm. Tinapunan mo ng tubig, tinapunan mo ng bino in, in a birthday party. Slander of deeds. Binungangaan mo, you're nothing but a second-rated, trying hard copycat. Yun, ang tawag doon, oral defamation kasi bunganga ang ginamit mo. So, yun ang pagkakaiba ng oral defamation sa slander of deeds.
Deeds. Ayan. Ngayon naman po, Kuya Mark, ano ah, ang mga elemento ng oral defamation?
Ang oral defamation, number one, there must be speaking of a words. You're nothing but a second-rated, trying hard copycat. Speaking of a words. Second, public. Hindi pwede kayong dalawa lang sinabi sa iba mo, Carlo, you're nothing but a second-rated, trying hard copycat. Kung kayong dalawa lang nausap, wala yan. Mm. Kailangan may, may at least isang tao na karinig. Pinahiya mo siya eh. Di ba? Di ba? Mm. So, kailangan public. Second, directed to a person. Kailangan direct sa'yo. Hindi pwede direct na nagpaparinig ka lang, kaya tatlo nag-usap, may isang bobo dito na kasama ko. Mm. Not directed to a person. Kailangan directed to a person ang sinasabi mo. Mm. Ha? So first, speaking. Speaking language, speaking, uh, speaking falsely or maliciously. Second, directed to a person. And third, it must injure the person's reputation, honor, and dignity. So pag nagsasabi ka ng mga pambabastos, papahiya, kailangan directed to a person. Mm. Hindi pwede kasama kayong tatlo. Tatlo kayo.
Sabihin mo, may isang tao dito na, uh, ewan ko sa, sa yung utak niya napunta. Ganon. Mm. Hindi man directed sa'yo. Pag hindi directed sa isang tao, hindi yan oral defamation. Kasi in oral defamation, kailangan yung pang- pag-iinsulto mo directed to a person. And pag directed to a person, not only directed, kailangan may isang taong nakarinig to make it public. That's why that is considered oral defamation.
Mm. Ito naman po, Kuya Mark, ang mga elemento ng slander of deeds.
Ang slander of deeds, number one, the action must be malicious. Hindi pwede na, na hindi mo sinadya lang. Kailangan, the action must be malicious. There must be performance of an act that is malicious. Ang purpose is to injure the person's reputation, honor, and dignity. So, yun ang ibig sabihin ng, ng slander of deeds. Ibig sabihin, may ginagawa ka ng hakbang, gumagawa ka ng action, ang purpose mo is pahiyain yung isang tao, sirain yung kanyang reputasyon, honor, and dignity. Yun ang tinatawag na slander of deeds.
Ah, ano ba ang ah, grave oral defamation?
Uh, yung phone mo, ha? Ano, ano, ano?
Ay, ito. <laughs> Sorry.
Sorry.
Ito, ano nga ba ang ah, grave oral defamation, Kuya Mark?
Ang grave oral defamation, i-compare mo yan sa simple oral defamation.
Mm-hmm.
Ang grave oral defamation, serious na insulto, pag-iinsulto ng isang tao. Pag seryoso, seryoso ang insulto, lahat yan, yung dalawa, mga grave oral defamation man yan or simple oral defamation, ang purpose dyan is to, to insult the person's honor, reputation, and dignity. Pareho lang ang, ang, ang purpose dyan. But yung diin sa insulto, dun pagkakaiba.
Mm.
Pag yung diin sa insulto is seryosong seryoso, serious oral defamation.
Mm.
Pag hindi naman masyadong seryoso yung diin ng insulto, simple oral defamation. So, ibig sabihin, depende sa insulto na sinabi mo sa isang tao.
So may level pala yan siya ng
Oh, yan. For, oh, for example, insulto mo siya na sabihin mo na, kabit ka. You are an adulterous wife. Yan. Buang ka. Yan. You are a pimp. Yan. That is serious oral defamation. Pero sabihin mo lang, tanga-tanga mo naman eh. Ayan, simple oral defamation. Kasi depende kasi sa diin ng insulto. Kung yung insulto mo, depende sa konteksto.
mm. Eh.
Depende sa konteksto ng story mo, same time, diin ng insulto. Pag nag, ang diin ng insulto mo, sobrang-sobra naman na to the extent na pati buto mo natamaan sa insulto na yan, serious oral defamation.
Mm.
Pero yung diin ng insulto, yung uh, nasabi mo, nasabi mo, galit ka sa kanya, then gusto mo siyang pahiyain, but hindi naman masyadong diin.
Mm.
Hanggang light lang yung, yung sa, sama ng loob na mm. natamaan ka sa pag-insulto.
uh, simple oral defamation. Mm. Yun ang pagkakaiba ng grave oral defamation sa simple oral defamation.
Ayan. Eh, eto, Kuya Mark, ang penalty naman, pag-usapan natin. Ano ang mga penalty sa oral defamation?
Okay, ang dati kasi ang penalty sobrang baba lang. Mga oral defamation, slander of deeds, mm. dalawang libo <clears throat> na fine. But ngayon, iba na. Ang may kulong to, may fine pa. Pag grave oral defamation, hanggang four years na kulong, mm. plus one hundred thousand pesos fine. So four years plus one hundred thousand pesos na fine. Pag grave oral defamation. Pag simple oral defamation, thirty days imprisonment plus twenty thousand pesos na fine. So yun ang penalty ng oral defamation sa grave oral defamation compared mo sa simple oral defamation.
Mm. Paano naman po sa slander of deeds, Kuya Mark? Same lang ba sila ng penalty?
Ang slander of deeds, same also, pag grave slander of deeds. Kasi da- dalawang klase ang insulto eh.
Mm.
Pag bunganga at saka aksyon. Ang aksyon, may insulto na diin, natamaan mo hanggang buto ang pag-insulto na yan, grave slander of deeds.
Mm.
Pag hindi naman masyadong insulto, pero insulto pa rin, simple slander of deeds.
Mm.
Pag grave slander of deeds, four years imprisonment plus one hundred thousand pesos fine. Pag simple oral, uh, simple slander of deeds, thirty days imprisonment plus uh, twenty thousand pesos na fine. Tinaas ng, ng batas ang mga penalty. Dati kasi, Carlo, dalawang libo lang ang fine nito, then mababa ang, ang kulong. But ngayon, pinata, uh, nirevise nila ang batas. That's why umabot na ng one hundred thousand pesos na fine. Yun yan.
Mm. Ayan. Eh, eto naman po kasi, syempre, may mga instances na yung mga ganong pangyayari na nagagalit ka, parang pinapahiya mo yung isang tao, pero yung pagiging totoo sa mga sinasabi mo against dun sa taong yun, pwede ba yun maging depensa sa...
Hindi. Hindi. Kahit totoo pa ang sinabi mo, truth is not a defense. Hmm. Kasi sabi ng batas, for example, oral defamation, dalawang klaseng oral defamation. You, you make a statement, false statement, or malicious statement. Dalawa yun eh. Mm. False or malicious. Kahit totoo yung sinasabi mo, but malicious naman. Ang purpose mo para pahiyain yung isang tao. Di ba? Mm. Sabihin mo sa isang tao, ikaw, kabit ka. Totoo naman kabit ka.
Mm.
Pero bakit mo, pero hindi mo dapat sabihin yun. Kasi nakaka-insulto yan.
Mm.
Pero sinabi, sinabi mo talaga yun. So, ibig sabihin, malicious statement, even totoo. Even totoo. Ha?
Mm.
Pero, nakaka-insulto yan.
It will affect or it will injure the person's reputation, honor, and dignity. That is considered oral defamation, kahit totoo. Kasi in oral defamation, dalawang klase. Pagsisinungaling o kahit totoo, basta malicious ang sinasabi mo, still considered as oral defamation.
Mm, ayan. Uh, may, may kaugnayan to sa pinadalang mensahe ng ating uh, uh, isa sa mga viewer, Attorney Mark. From Jude Ramirez, good morning, Attorney Mark. Can you sue for oral defamation if the statement is made? Ah, hindi. Ito. Pwede bang gamitin ang kalayaan sa pagsasalita bilang depensa sa isang kaso ng slander kahit yung pahayag ay mali?
For example, freedom of expression, may tinatawag tayong privileged communication.
Freedom of expression.
We are in a democratic country. Kung nagsasabi ka, ikaw congressman, corrupt ka, ikaw congressman, sana yung kwarta sa flood control, that is in the exercise of freedom of press. Mm. Iba yun. Exception yan sa oral defamation if you exercise privileged communication. For example, public official, sabihan mo, ikaw public official ka, ah, nakakahiya ka dyan, hindi ka marunong gumawa sa trabaho mo.
Mm.
Palagi kang late, palagi kang absent. Ikaw sinasweldohan ng taong bayan. You know, mga ganun yung mga pinagsasabi. Para tayo si Kay Eric nito. <laughs> O, mga ganun yung mga pinag, uh, yung mga ganun yung mga pinagsasabi.
Ka Eric?
Mm. That is the exercise of freedom of press and freedom of expression. Pero kung hindi naman ganun, sabihan mo ang kapitbahay mo, ikaw, magnanakaw ka. Hmm. Hindi ka marunong magbayad sa utang. Kapal ang mukha mo. Yan. That is oral defamation. Di ba? Kasi private transaction kasi yun eh.
Oo.
Di ba? Pero pag sinabihan mo yung isang, isang politiko, ang corrupt mo naman, hindi ka marunong gumawa ng batas.
Mm.
Ano bang ginagawa mo dyan? Nagpapalaki ng tiyan sa Kongreso? Mm. That is privileged communication. You're just exercising freedom of press and freedom of expression.
Mm.
Privileged communication. So ibig sabihin, if you are a public official, you should not be onion skin. Kung nasa gobyerno ka, ibig sabihin, Carlo, you are subject to public consumption.
Mm.
You are subject to public ridicule. Ibig sabihin doon, kung nasa gobyerno ka, hindi ka dapat balat sibuyas. Kasi pag nasa gobyerno ka, kahit anong panlalait sa'yo, dapat tanggapin mo yan. Kasi pinagkatiwala sa taong bayan ang posisyon mo. Privileged communication, freedom of press, freedom of expression. Pero yung kapitbahay mo makapa, makapal ang mukha, hindi, hindi marunong magbayad ng utang. Sabihin mo, "Hoy, Maria, magbayad ka ng utang mo. Tatlong taon na.
Ang ang dito sa tindahan ko sa sari store, ilang ilang ice candy na, na nautang mo sa akin, pati candy, pati biscuit. Hindi ka nagbayad, sampung libo na, kapal ang mukha mo. Oral defamation.
No, kahit totoo pa yun, Kuya Mark.
Ha? Totoo yan. Totoo na pala utang tong si Maria eh.
<laughs>
Kumuha ng biscuit, kumuha ng ice candy sa sari-sari store ni, ni Pedro.
Nako. Mm.
Tapos, hindi nagbayad ng utang ng ice candy, ng biscuit.
Mm.
Sabihan mo siya, "Hoy Maria, magbayad ka ba ng utang mo sa libo na to? Tatlong taon hindi ka nagbayad. Ilang ice candy na to? Ilang biscuit na to?" Yan, oral defamation yan.
Mm.
Ibig sabihin, ang purpose mo is pahiyain yung isang tao to, uh, that will injure his reputation, honor, dignity.
Mm.
Oral defamation. Iba pag politiko, iba pag government employee. Pag government employee ka, sabihin mo yung government employee na yan, bobo naman itong empleyado na sa gobyerno. Di marunong, hindi marunong sa ginagawa niya. Palagi lang nakaupo dyan.
Mm.
Sinasweldo ng taong bayan, eight hours a day. But, tatlong oras dyan sa opisina, napakalamig, natutulog. Freedom of press, privileged communication. Hindi yan matatawag na oral defamation because that is in the exercise of freedom of press and freedom of expression.
Nako, yung mga na, mga nasa tindahan ngayon, mag-ingat talaga <laughs> kasi baka ma makaisip yun.
Ah. <laughs> Huwag kayong magpautang ng ice candy at saka biscuit.
Oo. <laughs> Huwag na lang kayo magpautang.
Yun yan. <laughs>
Ito nga, ah, pero ito, Kuya Mark, ah, nabanggit niyo po yung privileged communication kanina.
Ayan, ayan.
Ah, may pagkakaiba ba ito sa qualified privilege communication? Or you know, same term lang?
Ito yun, qualified privilege communication. Ito yun. When I say qualified privilege communication, part yan ng freedom of press and freedom of expression.
Mm.
We are the media. May nilala, may sinasa, may binanggit tayo isang politiko. Isang politiko na nangurakot, isang politiko na sa, wala, wala na sa Pilipinas, nagtatago na sa ibang bansa, ganon. Nag, nag, diniscuss natin dito.
Mm.
Freedom of press yan. Part yan ng trabaho ng journalism to criticize yung mga anomalya sa ating gobyerno. Because we are in a democratic and republican country.
Mm.
That is privileged communication. Pero kung hindi naman private individual naman, hindi lang nagbayad ng utang sa ice candy niya sa tatlong taon, oral defamation ang tawag doon pag binungangaan mo ang kapitbahay mo.
Mm. Mm.
Pero pag sa Facebook mo sinulat, "Hoy Maria, magbayad ka ng ice candy o sampung libo ng utang mo, ilang ilang daang ice candy na nakuha mo sa tindahan ko," pinost mo sa Facebook.
Mm.
That is cyber libel.
Um, yun yung mga pagkakaiba.
Ah, yun na, yung magkakaiba ha? Oh, yun.
Yan ang pukyutan. Lumipat na doon sa may kahoy. Ayan, tahimik na. Ayan na. Ayan sila. Magsuot ako ng gloves. Ang gloves ko, ang gloves.
Yun na sila. Ginawa nilang bahay ah. Na. Dito sila galing ah. Sa loob. Ay, yung bahay nila sinira ko na. Ah. Sinira ko na ang bahay nila. Tapyasan ko ulit.